Guys, meron akong ipakita sa inyo. Diwata Pares, andito na sa France. Ayan oh, wow, sarap.
Sa may Malate. Malapit sa Robinson.
Ano bang libre, sir?
Ha?
Naglakad-lakad siya ako doon eh. Tapos na,
Ayun.
Unlimited kanin to, sir?
kasi, nakadaan ako doon ng alas sais.
Oo, oh, unlimited kanin. Tsaka unlimited uh, inom.
Unlimited mojito, no?
Maraming tao dito.
Unlimited drinks. Wow, sarap.
Estudyante, oh.
Dito lang yan, oh, sa Standby Cafe.
Standby kape lang, oh.
Tayo lang mga tao loob.
Oh, ayun na.
Wow, bon appetit.
Grabing linya.
Ayan, oh. Oh.
Kain na!
Ayun na, oh.
<laughs>
Ano pa yun dati? one twenty.
First time, oh, makakain ng Diwata Pares.
one twenty yung isang ano.
Diwata pare siya, bro.
Ay, ano pala ito?
Pero mabusog ka talaga?
Standby Cafe Pares Overload.
Ano sa kanila yung parang parang hmm,
Mura lang kasi ang ano eh. Pangmasa.
So, bon appetit, guys.
parang inadobo yung ano ba?
Tayo.
Tinalo pa ng Jollibee ah.
Oh, dahil twenty-four hours pala sila.
So, yan guys, oh.
Pangmasa kasi.
twenty-four hours.
Unlimited rice to, ah.
Kaya na kuya.
Isipin mo yan, five thousand. Hindi ba ba ng five thousand isang araw?
Aha. Sus, grabe, no?
Hmm, maniniwala talaga ako noon dahil ano? Ang itlog napakarami.
Ayan, oh.
Tayo ka lang.
Pares Overload, ah. First time na tumikim ng Pares. Dito lang sa Standby Cafe. Ayan yung chef namin, oh.
Yun.
Chef namin yan.
Ito Kuya Rankin oh, malinis na.
So, first bite.
Ano yun eh?
Pares.
Brad, bawang. Tapos may sausawan na suka.
Ang lambot na yan. Buti ilang tatlong oras yata akong
Hmm.
Ang Pares talaga baka, Brad.
mm.
Lami.
Pero, pero yung ginawa nila doon, yung pares, hindi ganito na, di ba yung pares?
Sarap. Lami siya.
Ah, bawang, tsaka paminta.
Hmm.
Yun lang naman.
Panalo.
Ito kumukulo.
Wala.
Ang pinampalapot mo, cornstarch lang, no?
Once na kumulo na, o yung pampalapot.
Okay. Sarap.
Alagyan cornstarch.
Thank you, guys.
Pag, pag kumulo na ng mga dalawang
Kasi nung walang negosyo eh, pag, uwi, pag wala na tayong trabaho, kawawa tayo eh.
So, yan guys, oh. Pares.
Di ngayon, alam mo, nagtrabaho siya doon.
So, kung sa kanila may Pares, only kanin.
Nagkapira siya ng kaunti daw,
Oo, oh, ano din siya, putik.
Dito, unlimited, ano, ram, oh.
ginaya niya. Sabi niya, Ken, yung idea ko, nanggaya lang ako.
Oh, unlimited ang
Kaso
Mojito, no?
mojito sa mojito tayo.
nga lang, meron siyang idea kung paano mangutang ng pera na gawing negosyo puhunan.
See? Oh, di ba? Lupet. Oh, yan, oh. Ram yan.
Yan nga lang ang kaibahan natin sa kanya din.
Tapos maya-maya, London Gin, oh.
Nag-aral siya ng dahilan sa financing eh.
Ah, sa financing.
Ooh. Nice.
So, nung, ano, pag yung
Yan, oh. Yan na guys.
walang ingat,
Unlimited mojito, ah. Hindi yan unlimited soft drinks o tubig. Unlimited, unlimited mojito yan, oh.
at saka yung mga, kung ano yung